Dabong, dako kaayong dabong. Mao na siya dabong sa butong. Butong nga dabong. Dagko kaayo na pa akong gikuan usa, oh. Dara. Dabong, dabong, dabong. Himo mig dabong. So dihang dapita ato din nang panitan ang dabong, kuhaan ng mga dapaw-dapaw. Dayon ang mabilin kana ang puti. Dabong diay na sa kanang butong. Oh, mas lami ang dabong sa butong kaysa dabong sa kawayan. Mas dali sad kuhaon ang dabong sa butong, humok ra kaayo kaysa dabong sa kawayan kay ang kawayan daghan kagingking. Dayon ang dabong sa kawayan kay pait-pait gamay ba, kanang dabong sa butong kay lami. Lami pud buyag. <laughs>
Ni karon guys, maglidgid mi og dabong. Nguha sila dabong kanina. Ako kay eskwela man ko, guys. Daghan king dabong akong nakuha, guys. Siya, guys. Guys, tadtad siya, guys. Bye bye, guys.
So dihang dapita ato na siyang lidgiron para daling mahuman. Kana maong lidgiran kay hait pa na first use charis. Lami kini siya utanon, guys. Kanang sagulan og kanang tuno ba, kalamunggay, paksit yung bahaw nimo. Lami sad ni siya gisahon, lami butangan og suka, sili, sibuyas, tumpag yung bahaw nimo. Paspasan nato naglidgid tanan, daghan-daghan biya na among gikuha. Bugat-bugat biya pud buyag. Charis. Lingaw kay manguha ba. Kung naa moy dabong kawayan diya. Kawayan? Butong dayong kawayan. Panguha na mo og dabong dira para makakaon sad mo. Paghuman nato na siyang lat-an. Oh, para maluto. Ang mailan ang maluto no kay mura na siya sinunad, limahong sinunad. Nanghulam biya mig kaldero silingan no kay nga amo ang kaldero kawa pag-iuli. Nabali na na kami nanghulam og kuan kaldero silingan. <laughs> Thank you for watching.